Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers.
Ayan, igigisa na namin ng upo. Pero ilagay na namin muna ang bawang, sibuyas at saka kamatis. Ayan, at ilagay na natin ang sardinas, Youngtown. Ayan. Oh. Dito sa bukid, pag may sardinas, pansahog na sa gulay. Nakatipid pa kami. Ayan. Ang sarap. Ayan o. Dito, ayan. Magluto kami dito sa kalan. Kahoy. Ayan. Ito naman ang upo. Dalawang upo ito. Ayan, dami. Siyempre kanina, ginisa ng meron kaming alamang dito na pangsahog pa, panggisa dyan sa upo para masarap. Okay. Ilagay ang alamang para malasa. Ayan. Haluin natin, mga kainday. Tignan nyo yung apoy ng kalan. Ayan. Ilagay na ang upo. Ayan, upo. Wow! Yummy, yummy. Ang dami-dami. Marami naman kami kasi. Marami kaming kakain. Nakatipid na kami ng shalin kasi nagpagawa ako ng lutuan dito sa kubo. Ayan.
Lalo ngayon umuulan. Dito lang kami sa kubo. At dito na kami nagsaing. Ayan o. Oh. Ayan yung kaldero. Tapos na nagluto. Ayan naman ang upo. Nagkukulay na yung upo. Ginisa namin ang sardinas, kamatis, at saka alamang. Yummy, yummy. Ayan, mga kainday. Napakaganda. Ayan, lagyan na namin ng Magic Sarap para ma-absorb na yung lasa habang niluluto. Ayan na ang upo. Ayan. Yummy, yummy. O, kita nyo yan? Isang kawali. Guys, lagyan natin ng konting tubig. Yung, yan, linagyan ko ng tubig na yung pinaglagyan ng alamang para maiwan doon o maisama yung lasa. Ayan na. Ayan ang ating upo. Mausok. Lagyan natin ng asin. Ayan. Wow, ang apoy.
Ayan, antayin na lang natin na maluto ang aming ulam. Yummy, yummy. Upo na may sardinas. Ayan, ang daming apoy. Ayan, kumukulo. Malapit nang maluto. Ayan. <clears throat> Takpan lang natin.
Ito na ang finished product ng aming ulam na upo, may sardinas at saka alamang. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi kayo updated sa aking susunod na video. Thank you!